Hello everyone! Try nyo! Ang sarap nito, coffee gelatin. Lalo na yung mga mahihilig dyan sa kape. Lasang-lasa po ang coffee. At malinamnam. Sa isang casserole na may three cups of water cold, naglagay po ako ng clear gelatin one sachet. Then hinalo-halo ko lang po. After that, nilagay ko na po yung three in one coffee. Hinalo ko po at sinalang ko na po siya sa apoy hanggang sa matunaw po. After matunaw, nilagay ko na po yung condensed milk. Then hinalo-halo ko lang po at sinunod ko na po yung evap. After ko po malagay lahat ng ingredients, pinakulo ko lang po ng konti. Then sinalin ko na po siya sa lagayan. At nilagyan ko po siya sa ibabaw ng powdered milk. Kain po tayo! Ingat po tayo lahat! Thank you for watching! Bye!